Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
Kano kilo? Bangis. Ha? 100.
So, ito po mga ka-LRT. Dito po kami sa Pamilihang Bayan ng Tanay Rizal, Commander. Ito po ang bangus. 100 ang kilo. Yung katamtaman ng laki. At sa medyo malaki po, ay iba naman po ang price nun mga ka-LRT. Isang maulang araw po, isang maulang oras po sa ating lahat mga ka-LRT. Maingay na yung mga mamimili, maingay na yung mga tindera, at lalo nagpapaingay po yung patak ng ulan. Talagang napakalakas po na ulan sa mga oras ito mga ka-LRT. So ito na po, okay na ang ating biniling bangus na pinadaing natin. So ikot-ikot muna kami ni Commander. So bibili rin si Commander ng baboy.
So, maulan po. December 28. Maulan ang ating araw ngayon. So, sinigang na baboy po tayo ngayon. Ayun.
Wow, grabe si Kuya oh. Sanina-sanina sa kanyang mga paghihiwa dito sa isang napakalaking tilar ng baboy. Ano yung parte ito? Laki oh. So 300 nga po ang kilo ng karne ng baboy yung pinakang laman. 300 mga ka-LRT.
Oh, magkano manok? Oh, bangus alat, tilapiyang alat. Ulan, maulan. Si Commander, nauna na. Tayo, nakakapote naman tayo eh. Nakakapote, ay, madulas. Oh, yung mustasa, 10 guhit. Sibuyas, magkano kilo yung sibuyas?
Kano sibuyas?
Ano? 110, sibuyas.
So sinigang tayong baboy, pero ang sahog ko mustasa, maiba naman yung lasa yo. Para medyo mapait-pait naman yung lasa ng sinigang. Hindi muna tayo magkakangkong sa sinigang tsaka sitaw. Mustasa lang, katalo na. Para matwist naman yung lasa. Kamatis, magkano? So 80 yata yung kamatis.
Kamusta nga po pala kay Madam Rosilia Antonio? Shoutout po kay Madam Rosilia Antonio ng Pililla, Rizal. Happy New Year po, Madam Rosilia Antonio. Ingat po palagi and God bless po. Medyo napapadali yung binibili ni Commander na ibang gulay kasi wala nga pong stock sa bahay. Tulad ng sibuyas at bawang, yung mga ganyan, sili. Kaya ayan, medyo natatagalan po tayo. Mausisa kasing mamilis, Commander eh. Charot.
Sibuyas 110, bawang 130, talong 70 kilo. Ayan po yung mga presyo ngayon.
Mahal nga po ang siling labuyo ngayon mga ka-LRT. So, 24 po. Ilang piraso lang. So, may mga panahon talaga nagmamahal ang sili, no? Kaya kung malawak po inyong mga likod bahay, bakanteng lupa, magtanim po kayo ng mga gulay-gulay. So, lipat muna kami ni Commander dito sa may kabilang tindahan. Naghahanap po siya ng okra. So, yun, pipili naman si Commander ng okra.
So okra 70 kilo. Ang isang tali 10 na daw yun. So yung nakalastis 10 piso, 7 piraso.
So, dito naman po, bibili kami ng Knorr. Pero ang binigay po natin toyo.
Plain.
Tingnan niyo po, toyo po ang iabot sa atin. Tapos magtatawa na sila dyan.
Sinigang.
Si ate talaga, kung ano-ano iniisip. Ayan, nagkamali tuloy. Pero kasama po sa laban yan, may mga ganyan po talaga eksena. Kahit po ako, nagkakaganyan din eh. Yung sinabi ng pasero na doon ko siya dadalhin, pero minsan sa iba ko nadadalang street, ganun.
So, okay na po kami ni Commander. Kami po ibabalik na sa ating service sa pinagparkingan natin dito mga ka-LRT.
Uwian na. Pamilya na tayo. Kasama si Commander. Okay, tara, let's go na tayo sa ating service na Barako Raptor. Yun. Si Commander. Okay. So, thank you for watching mga ka-LRT. Tayo po magpo-proceed na sa ating pinagparkingan kay Barako Raptor. Ayan po, sa unahan. Okay. Maulan. Maulan, maulan. Maulan ng Pasko. Maulan din ngayon mag-New Year. So sabi siguro ni Lord, mag-stay lang kayo sa bahay. Magsama-sama kayong buong pamilya. Regalo niyo na sa akin yun. Huwag na kayong maggagala-gala. Taon-taon lang kayo gumagala. Kaya yun siguro ha. Kaya kayo, huwag kayong gumala ha.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.